So good morning everyone. Ayan po ang inyong lingkod. No, nag-uumpisa naman sa ginagawa niyang trabaho sa araw-araw. Every morning, nagpapakain ng ating mga alaga. Kaya sa bawat isa, sa bawat tao, sa bawat uh, araw-araw ay kailangan po natin at kumayod, mga lodi, dahil importante po yun. Araw-araw po tayong kumakain, mga lodi, no? Alam nyo ba, ako, hindi ko makonsumo ng tao. Saging, sapat na. Egg na laga, sapat na. Ayan po, hindi po ako maarte. Kaya mga lodi, tuloy-tuloy lang yung ginagawa kong trabaho at lahat ng aking mga alaga, manok, aso nandyan, no? Nag naghihintay, nabibigyan ko ng pagkain. Kaya din sila ay gutom na, mga lodi. Ang ginagawa natin sa ating tahanan or nakikipagtrabaho tayo ay walang pagkakaiba sa nakikipagtrabaho ka din sa Facebook, mga lodi. Kaya dito sa Facebook ay kailangan talaga tayo ay maging, maging masipag po sa pag-a-upload ng ating mga video. Ito pa mga lodi, alam natin na dito sa Facebook hindi yung ka-turn on mo lang na yung professional dashboard ay kinabukasan magkaroon ka na ng pera. Hindi po, kailangan talaga paghihirapan natin ang lahat ng bagay. Kahit kanino, kahit saan ka man makikipagtrabaho, lahat po, sakripisyo, magising ka ng umaga, lahat-lahat gawin mo para sa trabaho. Gagawin po natin mga lodi kung mayroon pang ibang paraan na pwede tayong papasok sa ibang klaseng trabaho, kahit dito lang sa mga media, no? So, madagdagan po natin kita dahil, uh, dahil importante po talaga sa atin ngayon dahil nagmamahala na po talaga ang mga bilihin, mga lodi. Sa ngayon mga lodi, nakikita natin talaga maalikabok, no, dahil nga sa sobrang init ng panahon. Kapag ito ay tag-ulan mga lodi, kahit straighten mo lang ng isang linggo, sigurado talaga ay ito ba magkaroon ng baha. Ay ito naman mga lodi, eh, nagdilig po. Diniligan ko talaga mga lodi ang halaman dahil po alam natin na sa sobrang init ng panahon. At dito na po ako sa labas nagwawalis dahil uh, kailangan talaga maging malinis kaya kahit papaano po ang ating lugar. Tuloy lang mga lodi, huwag tayong panghinaan ng loob. Normal talaga yan, no? Kahit saan ka. So ito po, maraming salamat Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat sa iyong panonood sa aking munting, munting video, mga lodi. Good morning sa lahat. Kamusta kayo? Ayan po, maraming salamat sa ating lahat. God bless all.